Alhamdulillah, salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa Babul Janaba pa rin ho tayo, paano maligo o kaya paano maligo ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, riwayat kay Maimuna sa asawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi ni Maimuna radhiyallahu anha, "Wada'tu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wudu al-janabah." Nilagay ko ang wudu, ang tubig na pangligo ng junub kay Propeta sallallahu alaihi wasallam. Fa'akfa'a biyaminihi ala yasarihi marratan aw thalathan. Hinugasan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang kaliwang kamay niya gamit ang kanang kamay. Kumbaga, binuhos ng ganyan ang tubig na yon. Binuhos ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ng ganyan sa tubig na yon gamit ang kanyang right hand, binuhusan ang left hand. Thumma ghasala farjahu. At hinugasan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang kanyang private part. Thumma daraba yadahu bil ardi aw al ha'iti marratayn aw thalathan. Katapos nun, pinahiran niya ang kanyang kamay sa lupa o kaya sa hait o kaya sa pader, dalawang beses o kaya tatlong beses, sabi ni Maimuna radhiyallahu anha. Thumma tamadmada wastanshaka. Pagkatapos magmadmad ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, kinuha ang tubig at pinasok sa bibig, nagmadmad ho ang tawag doon, wastanshaka, at mag-istinshaq, pinasok sa ilong ang tubig, istinshaq ho tawag doon. Wa ghasala wajhahu wa dhira'ihi. At hinugasan niya ang kanyang wajh. Wa dhira'ihi, wajh ay ang mukha, wa dhira'ihi ang siko. Itong arm na ito, hinugasan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Thumma afada ala ra'sihi al-ma. Binuhusan niya ang kanyang ulo ng tubig. Thumma ghasala jasada. Pagkatapos nun, hinugasan na ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang buong katawan niya. Thumma tanaha. Pagkatapos niyang maligo, so nagpa-dry siya. Nagpababad siya para matanggal ang tubig. Faghasala rijlayhi. Tapos nun, hinugasan na niya ang kanyang paa. Fa'ataytuhu bi khirkatin falam yuridha. Binigyan ko ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi ni Maimuna radhiyallahu anha, ng kumbaga towel. Falam yuridha, at hindi niya ginamit. Faja'ala yanfudul ma'a biyadihi. Ano ang ginawa niya? Tinanggalan niya lang ang mga tubig sa katawan niya gamit ang kanyang kamay. So, ganun ho ang Propeta sallallahu alaihi wasallam maligo ng janaba. Hadith mula kay Maimuna. Ang hadith na naman na nauna dito ay hadith ni Aisha radhiyallahu anha. So kung i-merge mo ang hadith ni Aisha radhiyallahu anha at hadith ni Maimuna radhiyallahu anha, magiging complete pagliligo ho yun. Kumbaga, makukuha mo ang lahat ng sunnah kung paano maligo ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Yun lang sa ngayon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.